Okay, magandang araw mga ka-DSAR. Dito sa lugar namin, wala kang mababalitaan na mayroong mga flood control scam o mga ghost project na about sa issue ng flood control. Dahil wala naman talagang mga flood control project dito sa aming area.
So ito na nga ang sitwasyon sa lugar namin mga ka-DSAR. No, wala kaming flood control dito sa area namin kaya binabaha nga ang aming mga lugar. Tingnan nyo naman po, yung aming daan na malaking kalsada ay hindi na mga sasakyan at tao, no? Hindi lang mga sasakyan at taong dumadaan, kundi ang baha at tubig na napakalalim. Ayan po yung mga sitwasyon dahil nga ang tubig namin ay hindi makakadaan, no? Walang kanal, walang flood control na ginawa. Kaya ang mga kababayan natin o mga ating mga kapitbahay, no, yung mga mamamayan dito talaga ang nagsakripisyo dahil nga naman sa walang maayos na sistema, no? Kung ako ay gusto ko nga rin maging congressman dito para ipapagawa ko una yung mga flood control nga, no, para maayos na daloy ng mga tubig, no, kapag may malakas na ulan. Ayan, kawawa talaga guys, lalo na kapag patuloy ang ulan, lalong malakas ang baha rito. Ayan, mapapansin nyo po. Pero guys, alam nyo ba, meron dito sa aming area, no, mayroong ibang area, doon sa ibang area na napakaganda ng gawa ng kanilang mga flood control project. Tingnan nyo naman guys, ipapakita ko sa inyo, napakasulit ng flood control project ang kanilang ginawa.
Pero mga ka-DSAR, alam nyo, ang pangarap ko maging contractor noon <laughs> kasi gusto ko rin na magkaroon ng maraming pera. Pero ipapakita ko sa inyo yung gawang matino, ha? Gawang matinong kontraktor na kung saan walang mga kurakot, hindi kinurakot lahat ng materyales dito sa ating mga flood control. Kung mapapansin nyo po, meron tayo ditong apat na layer ng mga bato, no? Malalaking bato sa ilalim, apat na layer po yan. Ito, isang layer, yung malalaking bato sa ilalim, isa, dalawa, tatlo, apat. Okay, may mga wire na nilagay para hindi gumuho. After po niyan mga ka-DSAR, kapag makompleto na po yan ang buong paligid, no? Tsaka po lalagyan ng mga semento para maging matibay ang ating pader, no? Mapapansin nyo guys mga ka-DSAR, napakaganda, napakapulido, no? Sulit na sulit po talaga. Sulit na sulit yung gawa ng ating gawang matinong kontraktor, gawa sa gawa, no, sa walang halong pag i-scam ng project. So ito po yung mga ano guys, yung mga bato. Napakasulit ng batong nilagay. Talagang buhay na buhay, galing pa yan sa bukid, sa bundok. Okay? Napakaganda guys ng ating mga ng projects na ito. Okay, shout out po sa contractor dito na kung saan napakaganda, no? Ito, hanggang dito guys, buuhin po ito. Okay, buuhin po ito ng ating contractor. Ito, sulit na sulit yung ating, ipakita mo to. Pakita mo yung ating mga bato. Sulit na sulit po talaga yung gawa, no? Malaking bato po yan. Oo, malalaking bato po yan sa ilalim, no? Ayan. Ito, gumagawa pa po yung, hindi pa tayo tapos, no? Hindi pa tapos yung ating mga contractor dito, guys. Ito pa. Buong paligid po yan. Ito po yung magiging control para hindi mag-landslide, no? So, dapat ganito din po sana ang gagawin, no? Para sa mga flood control ay pangmatagalan na hindi naman mabilis masira.
At dahil nga mayroong mga iilang kontraktor na mga substandard ang gawa, ay dapat talaga may matinong batas na gagawin ng ating gobyerno na kung saan mayroong 10 years validity or 10 years warranty ang kanilang mga project, no, mga flood control project na kung saan pwedeng bayaran ang kontraktor, pero sa loob ng 10 years ay kung masira ay dapat ayusin nila at walang babayaran na, no, para naman ito ay maiwasan talaga ang mga paggawa ng mga substandard na mga project o mga flood control dahil kawawa nga naman ang mga Pilipino na mga mahirap.